Na sa akin. Hi guys! Ayan. Isa-surprise natin yung estudyante natin kasi an, uh, medyo ahead na siya sa mga classmate niya at hindi na ganun, ang tawag, yung edad niya hindi angkop din para sa grade level niya. So napansin ko yung mga notebook niya ay mga luma na gamit niya pa before nung grade three siya. So yung nakayanan natin na ibigay sa kanya ay uh, pagdamutan na lang muna niya. Sa tulong ng mga classmate niya, gagawin natin ito. Isa-surprise natin siya.
Okay? Children, quiet.
Ayan, ang labo.
So ngayon, meron tayo isang mahalagang uh, gaganapin sa araw na ito. Quiet na lang ha. Okay. Meron tayong konti na, konti lang naman na uh, gamit dito. Kulang pa to. Kulang pa nga ito eh.
Ang labo.
So, meron lang tayong limang notebook at dalawang papel. At meron tayong, ay, ball, ballpen. O, medyo maraming ballpen. So, quiet, quiet, quiet. Okay. Kinikilig kayong lahat. Okay. Ngayon, andali. Quiet. Ay. O, sige.
Ma'am, malabo.
Pag maingay, hindi na natin itutuloy ito. Ngayon, tinatawagan natin si Ate Marilyn. O, tayo nga, Ate Marilyn, dito. Oh. Tama na. O, Ate Marilyn, pagdamutan mo na lang itong mga notebook na, na, na ano natin, ha?
Ma'am.
So, meron lang tayong limang notebook kasi, ano eh. So, merong ballpen at saka dalawang pad ng papel. Eh, pagdamutan mo na lang yan, ha? Ito mo ilagay.
Ma'am, ang labo.
Ano eh? Ayan na yung mga, ano, ng mga klase. Mga luma na.
Pwede na eh.
Kaya sabi namin, di ba children, medyo luma na yung notebook ni ate, no? Kaya ibibigay na, oo, oo.
Salamat ah. Salamat sa inyo ah.
Baka maiyak pa sa Ate Marilyn. <laughs> Uh, palakpakan sa Ate Marilyn. Okay. Ate, Children, up! Nakinig. Okay. Gawin natin inspirasyon si Ate Marilyn kahit sa kabila ng kanyang edad, nag-aaral pa rin siya. So, di ba? Kasi yung iba nahihiya na mag-aral dahil hindi naman na, hindi na siya bagay. Hindi na bagay yung kanyang edad para sa inyo, di ba? Kasi maliliit kayo, siya malaki. Pero dahil, ano siya, oh, naiyak na tuloy siya. Kasi, pero ngayon dahil desidido siyang mag-aral at matuto, oh, nandito siya para makisalamuha sa atin. O, palakpakan natin sa ating Marilyn. Ayan. Kahit pa paano, children, kahit pa paano may gamit sa atin. Hindi man, hindi man napunuan yung isang to, nakalahati natin. <laughs> O, sige po, walang anuman. Ayan. Okay na. O, ayan, guys. Kinilig silang lahat. Masipag kayo siyang mag-aral, children. Na napakasipag niya mag-aral. O. Iyak niya si Ate Maril. Ayan, oh. Naiyak na siya, oh.
Naiyak ako sa tuwa, ma'am.
Ah, natuwa. Ayan. Happy na.
Paano pinawag ka?
Yung grabe, no? <laughs> Hindi kasi ano, eh, napakasipag. Inspirasyon ka sa lahat. O, oh, ayan. Listen, ha. Makinig.
Binigyan ako
Sino?
dinagdagan niya.
Oh. Sobra ba ang notebook mo, anak? Sobra. Ay, bait naman. O, ayan, may nag-offer. O, anim na. Apat na lang. Konting push pa. O, ayan. So, thank you sa kooperasyon ng ating mga klase. Okay na. Okay, sit properly. Okay, tapusin na ang pagkain. Recess, ang recess ninyo, tapusin na.